Pala guys, tayo ay maglagay na ng ano, ng oil cleaner filter, yan. Lagay natin yan. Tapos ito sa aircon, cabin to, ito yung air cabin filter sa aircon to guys. Kailangan palit tayo lahat guys. Magpalit tayo ng mga filter kasi kailangan yan. Magiging ano yung ating sasakyan nasa kondisyon kasi araw-araw natin ginagamit yan guys. Ang air, yan, tanggalin mo lang yan. Yan, madali lang naman yan. Tapos ito yung kanyang ano, yan, medyo madilim guys. Yan, alisin mo lang yan at andito na yung kanyang, oh, marumi oh. Napakadumi. So tatapon na natin yan at tayo ay magpalit. Dali lang guys, mahirap pag walang ano, mahirap yung nag-iisang ano, walang taga video. So ayan, tingnan lang natin yung kanyang pangalan kung saan nakalagay yung side up. Ayan, Japan. Made in Japan yan. Ayan, made in Japan. Ayan, ganyan lang natin. Tapos lagay na natin ng ganun guys. Ayan. Tapos balik na natin to. Ayan. O, ganun. Tapos start na natin guys. Ayan, pero pag nag-start tayo guys, wag natin kaagad ano, pag nawala yung guys, yung airbag, yan, yung airbag na yan, saka natin mag-start yun, nawala na. Start natin. Yun. Ganun lang naman kadali guys ang mag ano. Ayan, tapos balik na natin. Kung paano natin kinuha, ganun din yung pagbalik. Ayan, napakadali lang naman yan. Ayos na. Balik na natin yung ano. Ayan. Ngayon ay pakatining. Pero lilinisan ko pa yan guys. Balik pa natin tong takip. Itong takip. Ayan. Ayan. <clears throat> So napakatining na ng ating makina. Ganun lamang guys ang pag-change oil. May nakuhanan kayo ng idea para kayo na rin ang mag-change oil ng inyong mga sasakyan. Alright, thanks for watching guys. Bye bye.